Ayoko nang niluluto mo. Kaya pwede, ha? Huwag na huwag ka nang babalik sa opisina, ha? Nakakahiya ka.
Ba't ka ba kasi makikinig dun sa mga panlalait niya? Kung ako sa'yo, mag-move on ka na. Mas i-look forward mo yung future mo, no?
Nagustuhan ko yung niluto niya eh. Alam mo, may potential to eh. Pwede natin tong ilagay sa mga restaurant natin.
Pre, bali-balita ako. ah, Pinag-uusapan yung promotion ah. Tsaka matunog yung pangalan ni Parang Charles.
Maliit na bagay. Ano ba kayo?
Pero Charles, dapat mapatunayan mo na mataas yung sales ng hinahawakan mong restaurant.
Kaya mag-alala. Ako pa ba? Basic sa akin yung mga ganyan. Kaya ako ako sa inyong dalawa, ha? Yayain niyo ako. Galing niyo sa trabaho niyo.
Ay, love, na pinapasok ako ni Eden, yung suki na suki namin sa karinderya. Eh, naiwan mo kasi yung baon mo dito. Yan, dinala ko na ha. Huwag na kainin ha, ubusin mo, pati yung tubig mo.
Wow, may pabaon.
Ano to? Nasa school? <laughs> Pre, baka may gatas kayo. Pahingi rin kami ah.
Teka lang. Di ba sinabihan na kita? Ha? Hinihiya mo pa ako sa mga kasama ko? Ano, ginagawa mo akong bata?
Eh, ayoko lang naman magutom ka.
Kaya ko yung sarili ko. Tsaka, sa tingin mo magtitiisa ko itong niluto mo? Ha? Alam mo, alam na alam mo na ayoko nang dinadala ako ng pagkain.
Ano kakainin mo?
Di mo ba narinig? Kaya ko yung sarili ko.
Gusto ko lang makatipid tayo.
Bakit? May pera naman ako ah. Tanga ka ba talaga? Ha? O bobo ka lang? Ayoko nang niluluto mo. Kaya pwede, ha? Huwag na huwag ka nang babalik sa opisina, ha? Nakakahiya ka. Sina, umalis ka na!
Pre, kalma ka lang. Wa, ginawa kang green pan ng misis ko.
Okay. Ano ba yan? Parang masarap yun eh.
Tumigil kayo dyan dalawa, ha? Ayusin niyo yung trabaho niyo.
Ay, Soki, bumalik ka ha! Ang dami mong inano ngayon ha! Ikaw ha? Ubos yung afritada ko tuloy. Ay, Ceci! Oo, bakit sad mode ng Ceci ko?
Paano ba naman? Pinahiya pa ako ng asawa ko sa opisina niya. Imbes na matuwa siya, na dinala ko siya ng pagkain eh. Galit pa.
Eh, ano ba naman yan, Ceci? Dapat nga matuwa yung asawa mo kasi, di ba? Dinala mo pa talaga yung baon niya doon. Sa opisina, hindi mo hinayaan na maiwan na lang sa bahay niyo yung baon. Ibig sabihin lang nun, pinapahalagahan mo yung pagiging mag-asawa ninyo.
Gusto yung benta?
Ay, naku, Ceci, marami tayong benta dito. Huwag kang mag-alala. Nasikaso ko yung mga customers kanina, punong-puno to dito.
Talaga?
Oo.
Tingnan.
Oh, Ceci, kumain ka na ba? Baka gusto mo kumain ka na muna.
Uy, pabili ulit ako ng ulam.
Ay, ay.
Gutom na gutom na ako.
Suki, oh.
Ano naman si Soki?
Nako! Halika dito, hawakan mo to. Suki, pinagtabi kita kasi alam ko ito yung favorite mo, mauubusan.
Mm.
Ay, ito, oh.
Naku, bait mo naman talaga. Ay, <laughs> Bicol Express.
Iya, kumuha ka na ng kutsara, tinidor ko dyan.
O sige, sige. Uy, ikaw ha?
Mm.
Yung galing mo, sayang. Kasi ang sarap-sarap mong magluto. Ba't, ba't hindi ka mag-vlog or whatever? Kasi yun ang uso ngayon, di ba? Mas mapapayaman ka pa.
Sinabi mo pa, sobrang sarap talaga nito magluto. Ang daming alam.
Eh, di nga bumibilib sa akin yung asawa ko.
Naku, ba't ka ba kasi makikinig dun sa mga panlalait niya? Kung ako sa'yo, mag-move on ka na. Mas i-look forward mo yung future mo, no? O siya, sige, kakain muna ako.
O, sige, ah, sige, maupo ka na doon.
Gutom na gutom na ako eh.
Doon sa table.
Thank you!
<laughs> Shit. O siya, Ceci, mamayang gabi ha. Aalis ako. May date kami mamayang gabi ni Lando. Kaya...
Sige na. Nilalangaw dito, naligo ka ba?
Ay, naligo ako ha. Ay, yun nga lang, hindi ako nakapag-toothbrush, kaya siguro. <laughs>
Mm, sarap! Sige, ah, pagtabihan mo ako bukas ulit, ah.
Ay, nako, oo.
Sige.
Bilisan mo. Ay, <laughs> ang bilis mo sumubo ah.
<laughs> Gutom ako eh. Sarap kasi.
Sanay ka sumubo.
Ah?
Kumari talaga.
Tubig?
Hey, sir.
Ah, uh, Charles, asan pala yung mga kasama mo?
Eh, sir. Lunch break na eh. Ako na sila dun sa restaurant.
Ah, nga pala, kailangan ko yung sales report mamaya ah. Kailangan matapos ngayong araw na to yan.
Wala problema, sir. Ito nga, tinatapos ko na. Bago ako mag-lunch kasi mas importante sa akin ito eh.
Oo nga, lunch na pala. Medyo nagugutom na nga rin ako eh.
Ah, sir, ito. Baka gusto mo. Para di ka na lumabas, ito na lang kainin mo. Hindi ka naman ito kakainin eh. Kasi inaantay ako ng mga trabaho dun sa restaurant.
Ah,
Kung okay lang sa'yo.
okay lang. Kasi ang dami ko rin ginagawa, hindi rin ako makakalabas eh. Pero salamat ah.
Oo, oh, sige. Oo, oh, sir.
Para, balik na muna ako doon ah.
Sige, sir. Tatapusin ko ito. Tapos.
Ah, sabihin mo na lang ako pag okay na. Okay?
Okay.
Thank you. Sarap ah. Yeah. Hello, Eden? Ah, uh, pumunta ka muna dito sa opisina. May tatanong lang ako sa'yo. Okay, sige.
Yes, sir. Ano po yung itatanong niyo sa akin?
Kilala mo ba yung asawa ni Charles?
Ay, oo, sir. Kilalang kilala ko yun. Virgo pangalan nun, sir. Pero, bakit po, sir?
Kasi nagustuhan ko yung niluto niya eh. Alam mo, may potential to eh. Pwede natin tong ilagay sa mga restaurant natin. Baka kasi may mga, mga may, may iba pa siyang menu na pwede nating, ano yan, may dagdag sa mga menu natin sa restaurant.
Ay, sir. Hindi ka nagkakamali pati yung panlasa mo. Masarap talaga yung magluto, sir. Doon nga ako laging bumibili. At saka, sir, alam ko kung saan yun nakatira kasi kapitbahay lang namin yun.
Ah, <laughs> ganun ba? Siguro after ng work natin, pwede samahan mo ako doon.
Ay, oo, sir. Sige, sir. Basta sabihan mo lang ako.
<laughs> Okay, sige. Salamat.
Sige po, sir.
Ay nako, Ceci. Ubos na yung paninda natin.
Magkano yung kinita natin?
Grabe. Ay, ito nga pala, Ceci. Ito yung mga kinita natin lahat. Ayan o. Oo, oh, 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 bongga ka dyan. <laughs> Hmm, oo nga, Ceci.
Ang dami ah!
Dilaw na dilaw. <laughs> Walang utang pa yan.
Oh, andiyan ka na pala.
Anong eksena ang ginawa mo kanina sa office, ha? Di ba sabi ko sa'yo, huwag na huwag kang pupunta doon? Pinapahiya mo lang ako sa kasama ko eh. Tsaka yung kinikita nyo yan. Ibarya lang naman yan eh. Bakit kasi pinagpipilitan mo yung sarili mo dyan sa paglulutong yan? Eh sino ba naman masasarapan sa luto mo? Eh ako nga wala akong nagustuhan sa pagluluto mo eh.
Ah, baka pwedeng...
Tumahimik ka, di kita kinakausap ha. Pwede ba? Ha? Yung billing ko sa'yo. Huwag kang pumunta doon. Nakakahiya ka eh.
Ah, sir, sir! Sir! Ito pala yung sinasabi ko sa inyo, yung asawa ni Sir Charles.
Ah, boss.
Hinahanap ka?
Di mo naman sinabi na pupunta ka. Boss, pwede mo namang sa opisina na lang sabihin yung promotion. Bakit kasi pumunta ka pa dito? Ano ka ba eh? Ayaw ko rin nakikita mo yung asawa ko. Alam mo naman, nakakaduwa ako dyan eh. Pasensya ka na, boss ha. Medyo makalat dito.
Ah, ah, sir, ako po ba yung pinunta niyo dito?
Ah, actually, Charles, hindi naman ikaw yung pinunta ko dito eh. Si Virgo.
Ako po?
Mm, kasi, alam mo, natikman ko kasi yung mga niluto mo. Tsaka, interesado ako kasi masarap eh.
Teka lang, boss ha. Parang medyo masama ata panlasa mo ngayon. Sigurado ka na gusto mo yung pagkain yan? Boss, hindi siya sinisiraan ko ha. Eh kita mo naman no. Dugyot dito sa amin. Parang yan.
Ah, alam mo, Charles, hindi ko alam kung bakit wala kang bilib dyan sa asawa mo eh.
Ang sarap naman ang luto niya. Tsaka, Virgo, may, may mga menu ka pa bang alam bukod dun sa pinatikim sa akin ni Charles?
Um, sa totoo lang po, nakapagtapos po ako ng culinary arts.
Ah, opo sir. Tsaka kaya lang naman po, hindi po nagkaroon ng trabaho tong sisi ko kasi eto po sir, inuuna po yung asawa niya. Actually nga sir, marami pong kumukuha sa kanya ng mga manager, yung mga bigatin sa restaurant. Kinukuha po siya sir kasi masarap talaga siya magluto.
Bah, ganun ba? Ah, Mister Virgo, okay lang ba kung imbitahan kita sa opisina? Kasi talagang interesado ako dun sa mga menu mo eh.
Teka lang, sir. Teka lang. Parang di tayo nagkakaintindihan ah. Ang buong akala ko kaya kayo pumunta dito para sa promotion ko.
Sir, tatanggapin ko po. Sa isang kondisyon, makakapagbigay po ba kayo sa amin ng matitirahan?
Ay.
Kasama ng kaibigan ko? Dahil aalis na po ako dito sa bahay na.
Well, kung yan ang gusto mo. Tsaka, huwag ka mag-alala. Sa lahat ng uh, menu na gagawin mo, bibigyan kita ng royalty fee. At ikaw na rin ang gagawin kong operation manager.
Okay lang po ba na kasama ko yung kaibigan ko?
Naku, oo naman. Siya yung magiging assistant mo. Kung okay lang sa'yo.
Teka lang, teka lang. Anong ibig sabihin mo alis ka na dito?
Bakit? Wala rin naman akong kwenta sa'yo, di ba? Dugyot ang tingin mo sa akin at sa mga niluluto ko. Tama. Kaya bahala ka na sa buhay mo. Sige na po, sir. Tatanggapin ko po yung offer.
Ah, sige na, Miss Eden. Isama mo na si Virgo sa opisina.
Ay, sige po, sir.
Hmm.
Tara na, tara na. Huwag na magbihis.
Sigurado ka, sir? Tinanggap mo ng ganun lang yan? Eh baka mamaya, tsambahan lang yung luto nun eh.
Alam mo, Charles, ang kailangan ko sa negosyo ko, yung alam yung ginagawa niya. Hindi yung puro yabang lang. Kaya, alam mo, kung ako sa'yo, baguhin mo yung ugali mo. At kapag ako napuno, malamang mawala ka rin ng trabaho. Sige na. Iwanan na kita.